Naniniwala si dating Presidential Advisor for Political Affairs na si Ronald Llamas na confirmed na ang giyera sa pagitan ng mga Marcos at Duterte. Sa panayam ng Politics Scoop kay Llamas, sinabi nitong magsisimula ng tumindi ang patama ng mga Duterte at mga kakampi nito laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito ay kapag nailabas na ang international warrant mula sa International Criminal Court kaugnay sa war on drugs ng Duterte administration. Ayon pa sa dating opisyal, nagmimistulang attack dog si Senadora Imee Marcos dahil mas marami pa itong patutsada laban sa pinsan na si House Speaker Martin Romualdez kaysa kay Vice President Sara Duterte.
Lahat ito mag-i-scale up na, di ba?
Mm, mm.
Mag-i-scale up yung uh, pagsuporta sa I C C, lalo na pag lumabas na yung international warrant, mag-i-scale up na rin yung banat ng mga Duterte at ng kanilang mga kaalyado kay President Bongbong Marcos.
Oo. Hmm.